Purihan.
Na makasaka saka saka, saka na ka diri.
Yan oh.
Tingali. Saka na tingali di.
Ano man?
Lawak po mga kapatid. Ayan, layo na po namin.
Nato ko may gahi.
Yun.
Una may gahi. Mm, salamat, Lord.
May gahi oh.
So, yan oh.
Ginoo.
<laughs>
Ginoo, Ginoo.
Yan. Yan po yung paikot. Yan oh.
Naman tayo background.
Oo.
Sigpit ang dalan paingon sa langit.
Uh, sige po. Mm-hmm.
Yes.
Og yutay lamang ang nakasubay.
Yes. Jesus. Praise your name, Jesus.
Mm.
Sangkad ang dalan sa kalaglagan. Daghang mahisalaan nga katawhan.
Mm-hmm.
Gimingaw naman lang nung kung himo
<laughs>
Sir Vic, si Sir Vic eh.
sa mo kong pastor.
Na Sir Vic, si Sir Vic.
Pastor pagalan oy. <laughs> Sa bani. Ha?
Ni anay na ana karoy kuan nga sa iya na ni oh.
Ay.
Dunay panahon ako nawala.
Ala.
Misubay sa dalan nga maluag. Ug nagkinabuhing makasasala. No? Saya na nino.
Mm.
Apan, salamat ni Jesus giluwas ako. Luwason ra gyud na siya.
Salamat sa Diyos.
Salamat kang Jesus giluwas.
Hallelujah. Sige man ko ampo nga Ginoo.
Gani.
Kay nagluba in taon sa Ginoo.
Bahalag.
Ayaw in taon ipadayon.
Sagbot basta kay bantok.
<laughs>
Mo na, mo na, mo na pastor ang background sa atong paglakaw karon nga kanta.
Amen.
Nga sigpit ang dalan paingon sa langit.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Ug yutay lamang oh, pila ra ka mo. <laughs> Yutay lang nagsubay. Yutay lang jud ang nagsubay.
Diyos tayo lang yun.
Pero didto sa mga nindot nga dalan, adaghan kayo oy, sus.
Daghang kayo. Oo, tama.
Dagan pa.
Sus, daghan.
Daghan jud.
Pero di ay ang katapusan kalaglagan.
Sayaw pa. Mm.
Sige lang.
Amo jud. Sa ingon pa sa Biblia,
Dagan lang to, Sir Vicky, dagan.
Dagan sila. Pag-abot sa tumoy, to anong hugin.
<laughs> Sir Vic.
ingon pa sa Kawikaan, may dala na tila matuwid sa tingin ng tao, ngunit ang dulo ay kamatayan.
Oo. Oo. Malagi nga.
Ginoo. Amen.
Isubay sa dalan nga maluag. Pero ang da- katapusan kalaglagan.
Mm.
Sige.
Amen.
Dili na kong buhat.
Ay,
Si sister, oh, kusog kayo mulayat-layat.
ay, tayo taon siya, Lord. Salamat. Ayan.
Utsinta na ka kapin. Pero mura mag mura pag mura magmapantayan ko.
Ay, Ginoo. Salamat. Ha?
Hindi ako big ba? Si sister, utsinta na kapin, mura magmapantayan pud ko.
Alagi.
<laughs>
Salamat sa Diyos.
Nag-file, nag-fill up ba ko sa kanang centenarian bitaw?
Hmm.
Gahapon na sa ite. Ite na karay. Oo. Murag dili, ah, dili. <laughs> Tanaw ra gud ang kano.